Mga kababayan, patuloy po na humihina ang Bagyong Aghon habang kumikilos pa palabas ng Philippine Area of Responsibility ngayong Martes. Sa ulat ng PAGASA, ang sentro nito ay na-monitor sa four hundred fifty kilometers east-southeast ng Basco, Batanes at kumikilos pa northeastward sa bilis na twenty kilometers per hour. Meron itong lakas na one hundred thirty kilometers per hour at pagbugso na aabot sa one hundred sixty kilometers per hour. Dahil wala na sa kalupaan ng bagyo, wala na rin nakataas na tropical cyclone wind signal sa anumang bahagi ng bansa. Batay sa forecast ng PAGASA, sa Huwebes ito inaasahang lalabas sa Philippine Area of Responsibility. Sa kabila nito, inaasahan pa rin ang malakas na pag-ulan, lalo na sa kanlurang bahagi ng bansa dahil sa southwesterly wind flow. Partikular na po sa Occidental Mindoro, Palawan, Antique, Iloilo at Guimaras. Dahil dito, pinag-iingat ang mga residente sa naturang mga lugar mula sa posibleng pagbaha at landslide. Sa iba pang bahagi ng bansa, huwag pa rin kalimutan na magbaon ng payong dahil may posibilidad pa rin ng isolated thunderstorm lalo na sa hapon at gabi. At sa mga maglalayag, asahan pa rin ang katamtaman hanggang sa maalon na karagatan sa eastern seaboards ng Northern at Central Luzon at northern seaboards ng Southern Luzon. Sa kabila ng bagyo, inaasahan pa rin na maitatala ang pinakamataas na heat index category o extreme danger level sa Guiuan, Eastern Samar na posibleng umabot sa fifty-two degrees Celsius kung sakali ito na ang pangatlong magkakasunod na araw na maitatala sa Guiuan ang extreme danger level heat index. Nasa higit dalawampung bahagi ng bansa ang nakataas pa rin po ang danger level heat index kasama na ang Pasay City, kaya't iba yung pag-iingat pa rin po sa mga nabanggit na lugar. At paalala muli sa ating mga kababayan para maging ligtas sa lahat ng pagkakataon mula sa epekto ng pabago-bagong panahon, ugaling tumutok dito lang sa P T V Info Weather.